Hi guys! Hello! Kumusta? It's me, On The Rocks. Bago tayo magsimula, gusto ko po sanang batiin ang lahat ng aking mga subscribers at viewers sa On The Rocks Vlog. Kumusta po kayo? Um, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mahal ko po kayong lahat. Sana hindi kayo magsawa sa panunood ng aking mga educational at informative content dito lang sa On The Rocks Vlog. Today, um, bakasyon pa, hindi pa tapos ang summer season, kaya wala kaming pasok. Wala tayong pasok ngayon. Kaya I will go out from my comfort zone. Um, mag-explore tayo sa very uncomfortable zone kung saan hindi ako sanay. We have, I, I, I want to take a challenge in vlogging. Kaya napag-isipan naming magpunta sa Highlands, somewhere in the Highlands. Ang lugar ay tinatawag na Impantao, Sitio Impantao. Dito lang yan sa kabundukan ng Jasaan, Misamis Oriental. Okay guys, um, sabayan niyo po ako sa ating napakakulay at napaka-challenging na adventure sa lugar ng Impantao.
Oh, finally, dumating na rin yung kasama namin. Siya yung inantay namin. Okay, ayan. Si Badjan at saka si Alex. So, sila yung makakasama namin sa bukid ng Kugon. Okay guys, mag-explore muna tayo doon sa bukid ng Kugon. Okay guys, pagas up muna kami. Eto na. Green ate, bali forty pesos lang. Eto ate.
On the way kami ngayon sa Sitio Impantao kung saan ang bukid ni na Alex. Dito kami dumaan sa Upper Bobontugan para mas madali ang biyahe at makaiwas traffic kami sa highway.
The house where I was born, but baby you don't know me.
Parang kailan lang, tahimik ang lugar na ito, damuhan. Pero ngayon, kaliwa't kanan naglipana ang mga kabahayan along the highway. Hindi na talaga mapigilan ang bilis ng pagdami ng mga tao sa paglipas ng panahon.
Kami sa patag. Pero nasa ibabaw kami ng bundok guys, pero patag na siya. Ito yata yung mango plantation, ayan. Plantasyon ng mga mangga, ayan, di ba? Mangga, guys. Napakalawak ng mango plantation. So, nandito na tayo sa mabato na daan. So, rough road, ayan. Rocky road guys. Hindi na siya patag, hindi na siya sementado. So, medyo malikot ang ano natin camera dahil rough road tayo ngayon.
Baby you will know.
Ano yung daan? Ito naman si ate. Nag, ano.
Take you to the place I used to run. Remember the house where I was born, but baby you don't know me. Baby you don't know. I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby you will know me. Baby you will know.
Mindanao Mix Club.
Show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby you
Guys, paakyat at paakyat na naman kami. So, nakailang akyat na yung daan namin. Napakatarik pa naman talaga. So, kapag titingin ka sa kaliwa, ayan ang Macajalar Bay. So, yun. So, ibig sabihin, napakataas na namin, guys.
Kitang-kita na mula dito ang Macajalar Bay. So ito pa agay pag Lex, pagkanaog na to ani unya Lex ba? Kuyo ba ani Lex?
Agay gitukar yang kuan bay.
Ang iyang gitukar Lex?
Oh.
Ay, padayon lang, padayon lang.
Palong gyud siya. Tabanga sa nato.
Nagpapahinga muna kami dito sa ilalim ng mga puno ng mangga. Ayan. Ang dami-daming mangga dito guys. Paho daw to eh. Mango plantation. Hi guys, sa hindi pala nakakaalam, ang Cogon ay matatagpuan sa bukid. Um, pwede mo siyang daanin o daanan sa San Antonio, didiretso ka lang. Pwede ka ring dumaan dito sa ibabaw ng Bubuntugan. So I don't know kung saan na belong ang Cogon, sa San Antonio ba or sa Bubuntugan. Pero I'm pretty sure bahagi siya ng bayan ng Jasaan. So sa hindi pa nakakaalam, ang alam niyo lang siguro ay ang Cogon Market. <laughs> May bukid din na Cogon. Nandito dito lang yan sa Jasaan. Sa
Sige na, hinahinay lang.
Okay guys, papasok na kami guys. Dahan-dahan lang Lex ha. Um, nandito na kami sa bukid ni na Alex sa kanyang father-in-law sa Cogon. So eto guys, papasok na tayo. Ang dami-dami ng mga niyog na maliliit. Careful sa daan, Lex ha. Yung daan guys, napakakitid, napaka-narrow. Ayan. May ibang tao ba dyan, Lex?
Oh.
Sino kasama niya dyan, Lex? Ayan, dahan-dahan lang. So, dito na lang daw kami guys.
Dire ra.
May aso pa pala. Ito na guys, sinalubong kami ng maliit na tuta. Ayan. Para siyang Dalmatian. Na local na Dalmatian. Hello, te. Mm-hmm. <laughs> Siya ang mama ni Sheila?
Hmm.
Ay, hello. Ikaw ang mama ni Sheila. Guys, may mga okra, may mga tanim, mga pananim sila na okra. Ayan, may mga ano na guys. May mga bunga na yung okra. O, di ba? Tingnan ninyo. Ayun, sa banda roon. Hindi naman mas gaano, gaano kalaki, pero may mga taro yata to eh. Taro. Ito yung taro. May taro sila dito. Ayan, may taro pa. Gabi yata yung taro. Parang ganoon eh. Gabi na taro.
Ayan. Siguro sa ilalim may ano na yan, may root crop na yan sa ilalim guys. May sitaw yata, sitaw or batong sa Bisaya, ayan. Pero wala pa siyang bunga. Ito naman yung taro, maliliit pa din na taro. So kung masipag ka lang dito sa bukid, mabubuhay ka talaga guys, marunmak. Masipag kang magtanim na kung ano-anong sarit, samot-saring mga gulay. Kung matyaga ka, pwede ka namang mabuhay dito sa bundok, sa bukid. Ito din yung maliit na pinya. Ayan, yung pineapple. Ayan guys, maliit pa siya. Napapalbutan siya ng sitaw. Maraming saging na maliliit pa. Ito naman may, may puno ng mangga. Pero wala pa siyang bunga guys. Ayan. Ito guys, makikita natin yung taro. Ang dami-daming taro. Ang dami niyang bunga. Napilay lagi siya, Lex, no? Napilay siya.
Unod, lumag unod. Sige na.
Ayan, may nakuha na si Kuya.
Tagpo. Unod labay.
So, ito naman ang puno ng santol, guys. Ayan, may mga bunga na siya. So, may, may mga santol. Doon naman, katabi niya ay mangga. So, ang saya-saya pala talaga dito sa bukid. Diba? O, ayan o, nag, nag, nagkalat yung mga bunga ng santol sa lupa. Naglaglagan na, guys. So, nandito yung napakaraming, ano ba ito sa English? Sour.
Ang butang sir. Ano?
Oh, pwede gyapon. So, kung man siya nakagali ang marang? Ah.
Sir kay mga alata man dito ko makuha hermes ko gani buktan ang kalugan.
Hmm. Ayan guys, may mga marang guys.
Pang kuano no pang pang mega panguha di lain mo.
Manguha ka wating hinog pero ang hermes hinog sa lakabon na mabungkag man.
Hmm. Agkakuha may po sa kuya, agkautan.
Oh.
Agkautan ng marang.
Mutan na sir.
Agkautan. Kakaon ko ano.
Kanang anak hilaw.
Kanang gagmay pa. Para ba sa nangka?
Kana kulo.
Lingon pa.
Napakatahimik sa lugar na ito dito sa gitna ng bukid sa Kugon. Napapaligiran kami ng mga saging. Ayan, tinumba ni Kuya yung isang puno ng saging guys. Nagtuba siya sa Bisaya. Tuba ang tawag sa amin dyan sa taas. Dami-daming bunga ng ano, ng santol. Ayun guys, i-close up natin guys ha. Ayan, ang bunga ng santol. O diba, sangkatutak.
Sangkatutak ang mga bunga ng santol dun sa taas. Pero wala yatang aakyat. So next time na lang. Ito naman guys, ang puno ng green pomelo. Green pomelo ba ang tawag dito? Sa Bisaya, baungon to eh. I-close up natin yung mga bunga niya. Ayan. So ayun pa. Parang against the lights yata eh. So, ayun. Ayan. Baungon ang tawag dito like sa Bisaya, di ba? Ito naman may limang puno yata sila ng marang guys. Ayan. Kanina may nakita tayong kalahating sako ng marang. So, eto ang puno ng punong kahoy ng marang. Ayan. Eto sini sinisipi na ni Kuya ang saging guys. Kasi mahirap siyang dalhin sa baba kapag naka nakapano pa siya dyan. So, kailangan tanggalin siya. Alex, umakyat siya sa puno ng niyog. Ayan. So si Kuya lang ang nag, nagtanim dito sa lahat ng mga pananim na makikita natin dito sa bukid. <clears throat> Dito siya nakatira, may bahay siya, may dalawang bahay siya dito. Ayan. May isang bahay, maliit na bahay kubo si Kuya dyan. Doon sa, doon naman sa kabila meron din. Kuya, walang mga ahas dito kuya, yung mga baksan, anak lugar.
Na.
Makapatay gyapon ka. Oo ba?
Mangga.
Lagi na daw maiwasan, no?
Buwang.
Yan, nakakuha na si Alex ng isang, ano.
Oh, ya manghod ani. Manghod ani manghod. Atbang nga ibabaw dapit.
Pero matigas na daw siya guys, hindi na siya yung buko.
No.
Di sa humok ba?
Lahi na to tingog ko.
Ah, lagi no.
Manghod ani manghod.
Lagi no, ang tingog pa yung bagol.
Ya manghod ani. Gahi gulang gahi.
Ay.
Uy. Ano to? Kanan to.
So dito makikita natin yung mga maliliit pa na mga niyog, ayan. So pwede na siyang ready to, ano na, ready to tanim. So ayan guys. So ito yung mga maliliit na puno ng mga niyog. So from here, makikita natin ang Macajalar Bay. Ayun guys. So nandito na tayo sa tuktok talaga ng bukid.
Kasi makikita natin ito ang Macajalar Bay. So I will give you a very close up of close up of Macajalar Bay. Ayan so guys. So ayan ang Macajalar Bay. Ayan, paikot yan hanggang doon sa Balingasag. Natatabunan lang siya ng mga puno. Lagi. Ayan guys, umakyat na si Alex sa puno ng santol. Close up natin siya.
Lagom ba yung ulod? Limited. Hulog na awod.
Ayun, chukoy, chukoy, chukoy.
Daot sa tagag eh. Matagag lagom.
Kugon guys. Impantao pala, sitio ng Jampason siguro to. Sa baba nito ay ang Barangay Jampason. So kung aakyat ka sa bundok ng Jampason, eto na yun guys, ang Impantao. So hindi pala Kugon. Kanina pa ako sabi, sabi ng Kugon, hindi. Impantao pala. So ito ang bukid ng Impantao. Ang Kugon daw ay nasa unahan pa. Ito na guys. Aalis muna kami. Babalik kami doon sa may bulwagan. Ito naman guys, makikita natin ito yung mga puno ng sili. Yan. Sili to guys, ito yung spicy, ito yung maanghang. So ayan, maraming puno dito ng sili. Sa sino ang gustong maang-, mas maanghang dyan. Ito yung mga puno ng sili, ang dami-dami dito. Masarap to sa kinilaw, ayan. Ito may hinog dito guys. Ito yung sili na hinog, maanghang to, masarap to sa kinilaw. So ang dami nilang puno, ang daming tinanim ni Kuya na sili. Mahilig pala si Kuya ng mga sili. Ayun. Sa banda roon meron pa. Ewan ko kung kakayanin pa niya yung mga karga namin na mga root crops. So ayan.
Tank.
So guys, inabot kami dito ng hapon sa Impantao, sa bukid ni na Alex. So maya-maya ng konti, um, uuwi na kami sa Jasaan. Pero iba ang ruta na dadaanan namin. So sa halip na babalik kami doon, dediretso kami para doon kami iikot sa
um, San Antonio at saka sa Danao. So I hope may natutunan kayo sa vlog ko sa araw na to. Ang masasabi ko lang, kapag ang tao ay masipag at tayo ay nagsisikap, mabubuhay tayo kahit saan mang lugar, mapabukid man o sa mapatag. So I hope um, kita-kits ulit tayo sa susunod kong vlog. Okay, this is On The Rocks. Thank you for watching.
D J Richmond.
Show you all the stars. Take you to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know.
Mindanao Mix Club.
Diba? Tingin sa camera. Cute. Cute guys. Uh, Mirada boy.
Mindanao Mix Club.
Show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know.
D J Richmond.
Take you to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the scars I used to To hide. No one ever seemed to realize that baby you will know me. Baby you will know.
Mindanao Mix Club.